So, ayun. Ate, gabi lang ba pwedeng gawin yung pagbibigo? Ate, sa gabi lang kasi ako nakakakita ng mga ba, ano, mga, mga nagbibigo. So, sa gabi lang ba pwede magtrabaho? Meron pa. Ate, sa gabi lang ba talaga kailangan mag-work sa Bigo? Ayun. So, yung mga tanong na yun, sasagutin ko na sa video na to, okay? Kaya huwag kang papahuli. Follow mo muna ako dito. <laughs> Okay, so sa, sa mga nagtanong na yun, is hindi po, hindi po yung totoo, okay? Baka kasi sa gabi ka lang kasi nagche-check ng cellphone mo. Baka sa gabi ka lang din nagbibigo, ganun. Kaya hindi mo nakikita yung umaga, okay? So, ano po yun, is hindi po lang sa gabi lang siya pwedeng gawin, okay? Sa umaga, kung kailan, anong oras mong trip, okay? Pwedeng sa gabi, pwedeng sa umaga, pwedeng sa hapon. Ikaw, kung kailan, kung ano, kung kailan mo trip, ganyan. Kasi ako, kunwari, nung ano, host ako, kung kailan lang ako may free time, ganyan. Pag gabi, gabi, pag umaga, umaga, ganyan. Minsan, after kong mag-work, so, hindi lang naman kasi streamer yung trabaho ko, tindera tayo, te. Pag may time, syempre nagbablog din tayo, diba? So, ayun, pagkatapos ko ng mga iba-ibang trabaho ko, dun, kahit anong oras na yun, basta may free time ako hanggat meron pang time na tulog pa si Shark, yung anak ko, is dun ako talagang nagrumaraket ganyan sa Bigo, ganun. O see, racket lang yun ha. Eh, paano pag final time ko, di ba? So, ayun, ang ginawa ko is talagang lahat ng oras, tinry kong magbigo, okay? Kaya, wag kayong, wag kayong, ano, wag kayong malito, okay? Hindi lang po siya sa gabi pwedeng gawin, okay? Anytime, all the time, anywhere, anywhere. <laughs> Lugaw na yan. So, ganun siya, okay? Kaya sana nasagot ko yung tanong mo. Tanong ulit ni Kuya, um, ano daw yung kagandahan ng may agency at walang agency, okay? Sa mga Bigo host, sa mga gustong magbigo, at sa mga nagpaplano maging um, official Bigo host, at sa mga gustong kumita dito guys sa Bigo Live App, is makinig kayo, okay? Tuturuan ko kayo. Ganito yan. Unang-una, ang kagandahan, um, ano ba muna unahin natin? Doon tayo sa kagandahan o kapangitan? <laughs> Kapangitan agad din, no? Ano yung kagandahan muna sa may agency? Okay. Pag may agency ka kasi, may mag-handle sa'yo. Isali ka sa mga event, sa mga official event, ganyan. Talagang mapopromote ka, ma-expose ka kasi masasali ka sa mga event, ganyan. Tapos yung mga event na yon, may mga ano yon, may mga bonuses, like P K, ganyan. Yung P K battle, ganon.
Um, ano pa ba? Masasali ka sa pag, kunyari may talent ka, singer ka, or dancer ka, or kahit anong talent mo, ganyan. Isali ka ng agency manager mo, exposure yon. Ganon. Merong official dito guys na event sa Bigo na kung saan makakakuha ka ng bonus, makaka-join ka sa mga talagang event ni Bigo, ganyan. Makikita nyo naman yun sa F B page ni Bigo, ganon. Pag official Bigo host ka. Tapos, syempre, may mga rewards and bonus ka kapag official Bigo host ka, pag may agency ka, okay? And ang mas maganda pa sa Bigo Live app, pag may agency ka is, kunwari, na-ban yung account mo. Na-ban ka, hindi ka makakapag-live, na-ban ka, is ma-free unban lang siya, o diba? Unlike, ha? Unlike sa walang agency, is pag naban ka, wala kang free unban, ikaw magpapa-unban sa sarili mo. Parang ganun, gagastos ka pa. Ganun siya. Unlike, diba, sa may agency is wala siyang, ano, wala kang babayaran, ganyan. Free lang siya. Tapos, pag wala ka namang agency, hindi ka makakasali doon sa mga official event. Hindi ka makakakaroon ng bonuses, ng mga rewards, ganyan. Kasi hindi ka official Bigo host. Ganun siya. Ganun yung pagkakaiba. And, ang pagkakaiba rin ng walang agency at mayroong agency is hindi ka sasahod sa Bigo Live app, okay? Hindi ka babayaran ni Bigo. Ito yung pinakamahalaga sa lahat, okay? Hindi ka babayaran ni Bigo pag wala kang agency, o diba? Kaya, ano pang gagawin nyo, okay? Para alam nyo ang gagawin nyo is mag-apply kayo sa isang agency para official yung account nyo. Tapos, pag sumahod kayo, babayaran kayo, ganyan. O pag kumota kayo dito ng, ng beans, babayaran kayo. Unlike sa walang, sa walang agency nga, tapos wala na ngang agency, tapos may beans ka naman, di ka sasahod, ganyan. Tapos pag naban ka pa, aray, kawawa yung account, ganun. Kahit na, kahit na sobrang dami mong beans dyan, or example natin, one M yung beans mo dyan, tapos wala kang agency ha, wala kang agency, tapos naban ka, ah, sayang yun, ganun siya, sayang. Tapos, guys, maganda may agency kasi may mag-handle sa inyo, may mag-guide sa, may mag-guide sa inyo, nabubuyoy na ako. <laughs> Ayun na, ang haba na ng video ko na to. So, ayun, hello sa mga <laughs> nanonood ng short video ko na to. And ayun lang, kung nakatulong tong video na to sa'yo, give me thumbs up and share mo naman tong video na to, guys. And comment kayo sa video na to kung ano, um, kung ano pa yung mga gusto nyong i-video ko, gawan ko ng video, ganun. Kaya i-follow nyo naman ang aking ano, <laughs> social media. <laughs> I-follow nyo ang Facebook ko. Um, subscribe nyo ako sa Sa YouTube channel. Marami kayong mapap- matututunan doon. And especially sa pagbibigo. And sa TikTok ko, syempre. Ito, follow nyo rin tong <laughs> TikTok ko, okay? So, ayun lang, guys. Yan lang naman yung mga social media ko na nagpo-post ako ng knowledge about the apps. And, ayun lang, kung hindi nyo po ako kilala, I'm a, <clears throat> an agency manager po dito po sa Good Deeds Agency na naghahanap po ng maganda. <laughs> Char. Um, basta ganun, kahit na hindi ka ganun kaganda, super ganda, o uh, lahat na pasok na, diba? May talent or wala, maganda ka man, or di ka gandahan, pasok ka rito, hindi ako maarte, okay? Basta gusto ko lang masipag, marunong makinig, hindi pasaway, and higit sa lahat is, gusto rin kumita like me, ganun. Tapos pinakagusto ko is, ano, pareho tayong nagwo-work, ganun, makikinig ka sa akin, makikinig ako sa'yo, ganun ba? Di ba, sa mga katrabaho na ganun. Ano daw to yan? Ayan, ano daw yan? Bakit daw siya nagkaroon ng ganyan? Bakit daw ang tagal daw niya mag-under review? Bakit daw ang tagal? Tapos, bakit daw tatlong araw? Ayun o. Tatlong araw, bakit daw ang tagal? Tama naman daw yung ginawa niya. Tama naman daw information. Ganun, keme. So, ayun. Sasagutin ko yan sa video na to, okay? So, ayun guys. Based dun sa, ano guys, sa host ko and sa nag-send sa akin ng screenshot na yun guys. Sagutin ko lang yun guys, okay? Bakit under review pa rin kayo? Una kasi, baka kasi yung unang pag-fill up nyo is mali, okay? So, kaya, ano siya, um, kaya under review pa rin. Kasi nagko-complain siya sa akin, bakit to under review pa rin siya? Minsan kasi, baka mali yung pag-fill up mo. Imbis na uh, Mary Jane yung nalagay mo, baka Mary June ang na-type mo doon, okay? Minsan typo error pa, ganyan, okay? Pangalawa, bakit under review ka pa rin? Kasi minsan, yung mga information mo is hindi magkatugma doon sa I D na nilagay mo sa pag-fill up mo ng S W or sign with us na tinatawag, okay? Kasi guys, di ba maglalagay kayo ng mga I D nyo dyan, magpipicture kayo ng I D nyo, tas i-attach nyo doon. Baka hindi magkatugma yun nasa I D nyo at saka yung pag-fill up nyo ng form. Kaya ang tips ko sa inyo is magdahan-dahan kayo mag-fill up doon sa Sign With Us. Kaya under review pa rin siya. Pero guys, alam nyo ba, pag once na mali kayo doon sa pag-fill up nyo ng, ng mga Sign With Us na tinatawag dito sa Bigo is i-P M naman kayo ni Bigo mismo. Pumunta kayo sa Bigo Messenger nyo, i-chat kayo doon na, oh, kunyari, oh, Jenny Olimba, um, mali yung birth date mo, hindi magkatugma doon sa I D mo.
Ano, input the right birthday o ganun keme. Basta may ganun yun, P P M ka ni Bigo mismo para ilagay mo yung tamang tamang sagot dun sa form. Kasi kailangan kung ano yung nasa I D nyo, dapat yun din yung ini-input nyo dun. Kaya dahan-dahan kayo mag-input, okay? So, ayun. So, sabi, at eto pa guys, i-explain ko pa. Diba sinabi dyan mismo, your request is under review now and it takes one to three business days. Please kindly wait for it to finish. O, diba? Ang sabi dyan, mag-antay ka raw ng one to three days. one to three days. Malay mo, Friday ka nag-fill up. O, so, hindi kasama doon yung Sabado, Linggo, okay? Business days, ibig sabihin Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hindi rin kasama yung holiday, okay? Dapat business days, ganun. So, kung Friday ka nag-fill up, mag, mga ano ka pa nun, mga Tuesday or Thursday ka pa mag, mag ano yun, mag, okay, mag, magbe-verified, ganito. Nakita mo yan, ganyan, yan yung verified na yan. Basta lagi nyo bibilangin three days ha, hindi kasama yung Sabado, Linggo, holiday, okay? Pag yun, dumating na yung araw na yan, tas naging ganyan, verified. Ibig sabihin, congratulations! <laughs> You are now official Bigo host. Diba? Linaw-linaw naman. Ayun o, ang linaw o. Tingnan mo, verified. Congratulations, you have been verified by Bigo Live as a broadcaster and enjoy the privilege with offers. So, ganun lang yun. Mag-intay-intay ka lang, magdahan-dahan ka lang sa pag-fill up mo ng Sign With Us. Okay? Kaya kung nakatulong tong video na to, give me thumbs up. I-share mo naman to, B. Tapos i-follow mo naman ako. <laughs> So, yun lang guys. Follow for more. Bye-bye. Ay guys nga pala, may agency nga pala ako. Baka gusto nyo rin maging official and verified Bigo host. I-P M nyo lang po ako sa aking F B. Ito po ang aking F B. Ang aking F B guys, ayan, Jenny Olimba. Meron tayong forty-six subs followers, okay? And fifty na ata yan ngayon lang. So, ayun guys, okay, dyan nyo ako i-P P M pag gusto nyo po maging official and verified Bigo host. Tayo po ay merong agency sa Bigo, which is Good Deeds Agency, na naghahanap po ng mga gusto magtrabaho dito, kumita, magkapera, gano'n, ng bongga. Kaya I P M nyo na ako. Ayun lang, bye-bye. Follow for more!